Hello guys!
Hello guys!
Ako nga pala si Jo Marie.
At ako naman si Ashreya.
At ako naman po si Ken.
At siya naman si Lawrence.
At siya naman si Jillian. At ipapakilala namin ang mga iba't ibang uri ng nanay. Number 1. Ito yung mga nanay na kapag umaga ay rapper. Hoy, matulog kayo dyan, tanghaling tapat, di kayo natutulog.
Dog!
Sabi ko, matulog kayo! Mga senyorita at senyorito! Di talaga kayo nakikinig!
Wag! Wag!
Sabi ko matulog!
Masakit yan!
Tanghali na, tanghali na. Hindi kayo natutulog, ha? Tulog kayo! Kayo, ha? Mga hindi na kayo nakikinig, di na kayo marunong makinig. Akin na yung cellphone na yan. Dito ka nga, ating-ate ka, di ka marunong umano sa akin. Ha? Akin na yan. Akin na! Ayoko! Akin na yan. Ikaw din. Ha? Ano yan?
Mami, oh! Hello ba yan?
Ano? Akin na.
So, syempre, hindi mawawala ang mga nanay na pagkatapos kapaluin ay lalambingin ka na ulit. Yung anak ko na yun.
Anak?
Anak, kain na kayo sa baba. Kain ka na, baby.
Ayaw amin.
Bibilihan ko kayo ng cake. Gusto niyo yun?
Ito aming cake.
Bilan ko kayo ng ano, ng ano ba to? Fries. Gusto niyo? Ayaw mo?
Ito aming tapas.
Ice cream. Ayaw niyo?
Ito, yay!
Jollibee.
Yay! Ito aming ating.
Oh, yakap na si Mama. Yakap na.
Number 3. Siyempre, hindi mawawala ang mga supportive na nanay.
Alis.
Papuntahan nga yung anak ko.
Gusto kong sumali sa gay pageant.
Sige, supportahan kita. Bibilan kita ng gown.
Thank you, Nanay!
Siyempre, mahal na mahal kita.
Thank you so much, Nanay, sa pagsuporta mo sa akin sa lahat.
Kung gusto mo sumama sa outing sa susunod na linggo?
Yes, Nanay.
Kasi mag-outing tayong buong pamilya.
Talaga, Manay?
Oo.